Yeah. So it's very nice, guys. At the one, guys. Hmm. Pa, pa, palm, palm tree, sa palm tree. And. Look at that beautiful, that one, the mountain, beautiful one, and look at that guys, the water is warm, very warm. Wow. Init talaga dito guys, ang init init talaga. Look at ito, it ang init. Ang init talaga dito. So warm mainit dito hindi ko ma-memorize yung pangalan dito ano saan kaya basta nandito kami sa Italy walagi kasi Italy basta nito kami sa lake ano ba yan <laughs> hindi ko ma, ma maano talaga ang pangalan basta maganda talaga maganda ang ganda ganda talaga nemo. mo ang ganda. Sobra talaga. Ang ganda. Sobra. Uy, uy! We go! We go! <laughs> so, we go! So, we must go. Which part? There, there!